Bilang mga miyembro ng Simbahan ni Jesucristo ng mga Banal sa Huling Araw, naniniwala po namin na ang Diyos ang ating Ama sa Langit at literal siyang Ama natin, Ama ng Espiritu natin, na mahal na mahal niya tayo. At dahil mahal niya tayo, may plano siya para sa atin, para may pagkakataon tayo na maging katulad niya balang araw. Gusto niya na tayong lahat ay makakabalik sa kanyang presensya. At gusto niya na maging masaya tayo. At dahil gusto niya na maging masaya tayo, ipinadala niya ang kanyang anak na si Jesucristo dito sa mundo para siya yung magbayad para sa mga kasalanan natin, para may pagkakataon tayo na magsisi. At alam ko na sa pamamagitan ng pagsisisi, kahit anong ginawa natin, maaaring maging maayos ang lahat. Na hindi natin kailangan na i-keep lagi yung mga mabigat na damdamin na galing sa kasalanan, na mapapatawad tayo ng Diyos. At yun po yung milagro ng Ebanghelyo ni Jesucristo. At alam ko na sobrang mahalaga yun.